Good morning guys. Uh, ngayong umaga no, na andito tayo, dumalaw tayo saglit kay tatay. Chinek natin yung ano. After kasi nung undas, ngayon lang ako nakabalik. Oh, halos magto two weeks na. So, ayan kung nakikita nyo, ayan, nag-overlap na naman yung sa gilid natin. Pero hindi naman ganun siya ka, ano. Ayan, ang tubo, ganda ng tubo nung makahiya. <laughs> So ayan kung nakikita nyo, ano, makapal na talaga yung ano. Ayan o. So kailangan pag ayan na nag-overlap na rin yung mga ugat ng ano, na gapang na palabas. So ayan, baka sa, ayan, makikita mo tumitikos na yung sa ibabaw. Ayan, lumalakdang na siya. Ayan. Ayan po yung sa ugali na pampag, pagpapakapal po ng mga carabao grass. Kung masyado na sila ng siksikan dun sa mismo pinaka ano nila, malapit sa kanila, naglalabas sila yan ng pinaka tangkay nila para magsushoot papunta sa iba para makagapang sila at makaano uli ng ano, yung ugat nila, makaano ng nutrients sa ano. Ayan, ang dami yun, ayan, nakatikwas na lahat. Actually ito guys, ito yung sanga na yan. Once na kung nag-aalaga kayo na ng ganito, ito ganitong ano, pwede mo na itong itanim. Itong mga nag-overlap na to, pagpuputulin mo, putulin mo ng ganyan, tanggalin mo na siya mismo doon sa pagkakaduktong niya. Ayan. Tapos ang ano niya, tanim sa kanya, pahiga. Huwag niyo po siya yung bawat niya, tatlo sila magkakasama. Yung ituturo nyo na pag ano na nakatayong ganyan. Nako, antay pa ho yan niya, humaba yan, para po sila makagapang, maibaba nilang ganun yung ugat nila bago pa sila kumapit sa lupa. At least kung nakapahiga po yan, nakaganyan ang forma niya, nakalubog tong bandang to, halimbawa mga at least mga two inch, so kahit kalahati niyan ilubog nyo. So ayun, nakausli na yan, ayan, mag-uumpisa na yan maglabas ng ugat niya para ikapit niya rito sa ano, nang sa ganun mas madali siya maka ano, ganyan po ang style ng pagtatanim niya pag ganyan pahiga. So ito, babaon nyo itong kalahalos kalahati o kay bago magkalahati, at least mga two inches, basta yung may ano na nakabaon, nakalitaw lang siya ng konting ganyan. Yan, tapos laktaw-laktaw nyo, tapos pagka ano, budburan nyo sa ibabaw ng garden soil din, nang sa ganun mas madaling uh, makagapang itong mga nakausli na sanga, na sa ganun magsasanga-sanga agad siya. Mas so bandang huli mas madali siya magdidikit-dikit na ganito. Ganun po yung style po dyan. So ayan, kung nakikita nyo nga, ayan, medyo makapal na yung ano. So pagka ano yan, gugupitin na uli natin. Tsaka ayan, medyo sumabay na yung laki ng mga ano, duduk, susundutin lang natin yan ng ano, ayan.
So yung iba kasi pagka hindi na yan, yung nag-aalaga rito, gugupitin na lang yan, sabay na yan ng pagkaano niyan. So bandang huli yan, matatalo. So atin ang gagawin muna natin, gagamasan muna natin sila. Tulad niyan, may kawad-kawad. So gagamasan muna natin sila bago gugupitin. Nang sa ganun, pag tumubo yung ano, uh, mas alamang na mas makakakapal muna yung alaga natin na damo kaysa doon sa mismong damong ligaw. Katulad niyan, ayan, hindi nila napapansin yung iba. Katulad nito, kung normal lang natitignan mo yan, ikaw, ano ba nakikita nyo dyan? Normal lang din ba yan para sa inyo? Yung parehas lang na damo. Actually, ito yung isa, yan. Damong ligaw ho yan. So, yan, pagka ano yan, susungkitin mo yan. Ayan, oh. Ang linaw-linaw naman oh, ng pagkakaiba niyan. Ganito hong klase na damo yan. So, kung hindi malinaw mata mo at normal lang na nakatayo ka, titigan mo lang na ganyan, akala mo lang, ang damong ligaw lang na tinatawag, yung mga ganitong klase, yan. Yung mutha na tinatawag, yung naglalaman ng parang gabing maliliit, yung bilog-bilog yung laman na ano. So, ayan, katulad niyan, oh. Normal ni mo yan. Ayan, oh, ayan, damong ligaw yan, ayan, oh. Oh, tumpok din yan. Kapag susundutin natin yan ng ano, panggamas, para matanggal yan. Kasi pag pinabayaan mo yan, kakapal yan, magiging ganito yan. Ma-over, ano na nila yan. Ma-overpower na nila tong mismo carabao grass natin. So, yun ang iniwasan natin dyan. Yung sa ibang mga nagtatanim, nag-aalaga rito, yan ang hindi nila ano. Ayan, oh, katulad nitong kapitbahay ko. Hmm, wala namang problema niyan kasi yan, nilayo-layo niya yung ano, para makatipid siya sa Bermuda. Ang problema, tinanim niya, pinukpok niya, so nakalapat yan. Hindi naman niya binudburan sa ibabaw. So nung ano, ayan, hindi agad nakagapang dyan, wala ang gagapangan dyan, hindi agad yung ano, naka ano po siya, ah, expose po yung ano nila, tawag rito, yung yung ugat. So ayan, katulad nito, kung tutuusin niya, kung katulad yan ito, yung may naka, at least may nakapitan siya. Tsaka yung pa, isa yung forma niya, sabi na pag medyo pa slant na ganyan, hindi po siya, ang style po yan, hindi nyo pupunitin na maliliit. Medyo malalaki ho yung ano, kung maaari buo. Para na sa ganun, buo yung ano niya, hindi yung kumbaga magiging fix yung pagkaka ano ng lupa. So hindi siya huhong ganyan. So katulad niyan, lalabas niyan, kakapal nga yan, pero bandang huli ang bukol-bukol. Matatagalan siya kung maghabol niyan pagka gugupitan niya yan. Hindi ko katulad yung normal na pinantay mo. Tapos at the same time, kung ang gagawin niyan, eh, gaganyan-ganyanin lang yan.
Tatanggalin lang ng kamay at hindi dudukalin yung ilalim yan. Sa susunod na ano yan, magiging gano'n na ho yan. Maglalabasan yan, ah, magiging ano na yan. Oh, maganda siya tignan kasi pagka ginupit mo, pantay lang yung tingin mo sa gupit, pero hindi mo alam, wala na yung bandang huli yung ano mo, damo, kasi puro damon ligaw na. Gaya dito rin po sa kabila, ayan o. Kung nakikita nyo, ayan. O, ayan. Hindi naman totally na pinantay. Tapos ginawa, pinatong lang yung hindi pa inayos ng kabit yung ano, lapida. Katamaran na lang din, pinatong na lang din. O, tas yan, hindi naman pantay na maigi, ano, may, although naka ano, pero ayun, mayroong parting inaanuhan, tinitigilan ng tubig. Pagkatapos, ayan, tawag rito, uh, ang dami ng mutha. Hindi mo na kasi binuhaghag po yung lupa niya nung dinukal. Nung time na dinukal, hindi mo na pinili yung mga damon ligaw tsaka yung mga laman-laman para ho at least may tumubo man konti na lang yung tutubo, mas madali mo na silang makukuha lahat mapapatay. So ayan guys, ayan po ang ating ano rito, pagdalaw rito kay tatay. So mga susunod na araw ko na ho siguro gugupitan to <laughs> pag hindi na tayo busy. Kasi bukas may marami pa tayong gagawin. So alright, dito na lang muna po itong video natin ng pagdalaw kay tatay. So maraming salamat po. May karugtong nga pala yan kasi ah yung nanguha tayo ng uh, live foods dun sa gitna, sa bukid kanina. So mamaya gagawa ko ng hiwalay na video yun. So yung ano natin video kasi na, isa na to para dito sa pagpunta natin kay tatay. So ayan po, konti lang tao kasi ano ngayon, ah, may pa, ah, although ano, suspended yung klase kasi nga di ba may bagyo. Kaya tsaka Lunes ngayon, kokonti pa lang yung tao rito ngayong umaga. So ayun si Tatay Tony, oh, naghahakot ng lupa, so magtatambak. So hanggang dito na lang muna po guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.